Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Magandang balita para sa mga fans ng Los Angeles Lakers. Ang kanilang franchise player Luka Doncic ay babalik na mamaya sa opening ng N B A Cup sa game ng Lakers kontra kay Ja Morant at sa Memphis Grizzlies. Ito nga ay matapos magpahinga ng tatlong laro dahil sa left leg contusion. Sa tatlong laro na ito ay nakita natin na nagbida si Austin Reaves at nag-average ng forty points, five point four rebounds and ten assists per game. Ganun pa man, hindi na nga niya kailangan pa na magtala ng mga numero na ganito dahil magbabalik na nga si Luka Doncic, isang player na kayang gawin din ito. At malaking bagay nga ito para kay Reaves mga kaibigan dahil hindi naman maganda na gabi-gabi ay gagawa siya ng ganitong mga stats para lang makadikit sila at mabigyan ng tsansa na manalo dahil malaking pressure nga ito na posibleng magresulta sa mga injuries. Sa ngayon ay hindi pa sinasabi ni J J Redick kung may minutes restriction ba si Luka. Ganun pa man, kahit na maglaro lang nga siya ay may instant impact na siya as a decoy. Hindi niya kailangan gumawa ng thirty points para magka-impact sa game. Kung magagawa niya lang nga na makontrol ang pace at gawin itong mabagal upang hindi makabuelo si Ja Morant ay malaking bagay na nga ito para sa Lakers. Ang game mga kaibigan ay nine thirty A M Philippine time magsisimula. So maya-maya lang nga talaga. Sa palagay nyo ba ay patuloy na gagawa si Austin Reaves ng mga superstar stats o babagsak na ito dahil kay Luka Doncic? Tumungo naman tayo kay Ryan Rollins. Ang twenty-three-year-old former second round pick ng Golden State Warriors ay tinusta nga ang Warriors sa kanilang tapatan kahit na wala si Giannis Antetokounmpo. Nagtala nga siya ng thirty-two points and eight assists including ang five of seven shooting sa three-point line, outplaying ang one of the best players sa kanyang posisyon, Stephen Curry. Ang performance na ito ay nanggaling lang din matapos sa magtala niya ng twenty-five points and four assists on eight of eleven shooting sa field. Clearly, siya ang second best player ng Bucks ngayon. At nabanggit nga ni Giannis na natutuwa siya dito dahil panay tanong nga daw ito sa kanya kung paano siya makakatulong sa kanya at sa team, kung saan nga daw siya pupwesto at anong dapat niyang gawin. Subalit ang binigay niya nga na advice dito ay ang kausapin palagi ang two-time N B A champion and part-time assistant coach ng Milwaukee Bucks ngayon, Rajon Rondo. One of the best nga daw ang utak nito sa basketball at ito nga daw ang ginagawa ngayon ni Ryan Rollins. After the game ay palagi siyang nakikipag-usap kay Rondo at sabay silang nanunood ng film at mga tape. At nakikita naman natin ang improvement niya mga kaibigan. Tila ba bumabagal na sa kanya ang laro at nakikita na niya ang mga butas ng depensa. Si Rondo ay isang basketball genius at malaking bagay nga na ito ang kanyang magiging mentor. Ngayon mga kaibigan, si Ryan Rollins ay isa sa mga top early candidates para sa Most Improved Player of the Year Award, averaging twenty-one points, four rebounds and six assists per game simula na maging starter siya. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?